Hello mga kabarya, magandang araw sa inyo. Uh, flex ko lang ito, lalo na sa mga mahilig mangolekta ng uh, error coin. Ayan po, meron tayo limang piso rito with error. Ayan. Uh, ang error na yan ay uh, tinatawag na die class po. Die class, wala pong po. So die class po yan. At uh, counter class type two ang kanyang uh, pagka die class. Ayan po. So ayan po, tinuturo ng aking mga daliri ang uh, kanyang uh, pagka-error. Nagkaroon ng doubling, pero actually tawag po dyan ay counter class type two. Ayan po. At uh, dyan, kaya ako binaligtad para ma masilayan ng liwanag, para makitang maigi yung uh, tinatawag na error. Ayan po. So mapapansin ninyo yung kanyang mga dahon ng, o ng bulaklak ay uh, andyan, nakabakat sa uh, kanyang uh, tagiliran. Kaya po yung tinatawag na counter class type two. Ayan po. Ayan, at inikot-ikot pa ng lolo ninyo para mas lalong makita. Ayan. Lalo na sa malaking screen, kitang-kita po yan. At siyempre sa mga malalaki ang uh, mata, mas lalong kita yan. Ano po? Pwede pong ulit-ulitin, no? Para ma masilayan ng mabuti. Ayan, pinalaki ko na para makatulong. Ayan po, ang dami niyang dahon. Yan naman po yung normal, yung nauna yung error. Ayan. So nawa naka pagbahagi ako ng uh, kaalaman. Thank you po.